Ang malupit na pahayag ng Iran hinggil sa Amerika. Lalong nagulo ang gitnang silangan ngayong umupo ulit sa pagkapangulo si Donald Trump. Habang tahimik ang Axis of Resistance ng Hamas dahil sa ceasefire sa Gaza, ng Hezbollah dahil halos maubos ang mga pinuno ng grupo at ng Houthi. Matapos ang malawakang air raid, ang Iran ay buhay pa rin at nag-aalboroto. Naglabas ng pahayag ang Supreme Leader sa mga kaalyansa nito, pero hindi upang manggulo o umatake. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa unang pagkakataon ay pinagbawalan ng Iran ang mga galamay nitong kantiin ang Amerika dahil sa isang existential threat. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang pagbalik ni Trump sa puwesto ay nagdulot ng malaking lindol na yumanig sa mundo ng mga kaaway ng Estados Unidos. Siyempre, hindi naman lahat ng pinuno ay natakot sa economic at military threat ng bagong administrasyon. Meron din namang umalma, ilang bansa sa South America at sa gitnang silangan. Ano nga ba ang kanilang ikakatakot sa isang negosyanteng maraming kaaway? Kaya may mga umaasa na ang pagbabalik ni Trump ay magiging mitya sa pagbangon muli ng Axis of Resistance. Pero mukhang hindi basta-basta maibabalik ang dating lakas ng Hamas, ang dating bagsik ng Hezbollah at ang dating tibay ng Houthi upang humarap muli laban sa kanluran, kahit pa nasa likod nila ang Islamic Republic. Nakatuon ngayon ang mga media sa susunod na hakbang ng Iran, kung ang bansa ay meron ng sandata nuklear o wala. Ilang buwan na inuulat na malapit na itong magkaroon ng weapons grade na uranium o kung sapat na ang hawak na elemento para gawing pasabog. Pero hanggang ngayon walang update sa kung handa na ito o hindi. Ano't ano paman, isa itong napakalaking peligro sa estado ng Israel.
Binalita kamakailan lang sa The New Arab, 3 ng Pebrero ngayong 2025, na nagtungo si Netanyahu sa Washington upang manumbalik ang koneksyon nito kay Trump. Bagamat ang pakayay hinggil sa plano para sa Gaza, marami ang nagsasabi na kasama sa pag-uusapan ay kung paano pipigilin ang Iran sa paggawa ng nuclear bomb. Hindi ikinatuwa ng pamunuan sa Iran ang tambala ng dalawang bansa. Kung babalikan ang sinabi ni Trump bago ito nanalo sa eleksyon, na siya daw ay magiging best friend ng Israel. Ibig sabihin, magiging kaaway nito ang sino mang kumalaban sa Estado. Anumang kasunduan ang gagawin ni Trump at Netanyahu sa Washington, siguradong peligro ito para sa Iran. Ang ulat sa Jerusalem Post noong 2 ng Pebrero na ang usapan ni Netanyahu at Trump ay tungkol sa Gaza, pero kailangan pag-usapan din ang Iran. Sinabi pa na kailangan siguraduhin ng Prime Minister na hindi mabigyan ng mahabang oras ang Iran para makaporma. Kung gusto nilang tuluyang patahimikin ang Axis of Resistance, kailangan ay tapusin ang puno nito. Marami ang naniniwala na pag-upo ni Trump ay siguradong aataking muli ang Iran kung hindi man sa Israel, ay pagtangkaan ng buhay ng bagong presidente. Kung maaalala, ilang ulat ang lumabas hinggil sa pagtangka sa buhay ni Trump noon, kung saan Iran ay kasangkot. Marahil mas madami pa ngayon ang assassination plot at dadami rin ang pagbagsak ng mga bomba sa Israel. Walang duda na ngayon ang pinakamagandang pagkakataon na ipakita ng Iran sa buong mundo kung sino talaga ang boss sa gitnang silangan. At walang ibang paraan kung hindi utusan ng lahat ng kumikilala sa Islamic Republic na atakihin ang alyansa kaliwa't kanan para tuluyan ang mabura sa daigdig ang mga infidels na Israeli at Amerikano. Kumbaga, bakbaka na. Pero malaking kabaligtaran ang ginawa ng Iran.
بعضی ها با خبری که میدن، با تحلیلی که میکنن، با تفسیری که از وقایع میکنن، در مردم تردید ایجاد میکنن، ترس ایجاد میکنن.
Lumabas ang isang balita sa X o Truth Social bago matapos ang buwan ng Enero na inutusan ng Iran ang mga kakampi nito na iwasan ang engkwentro sa mga puwersa ng Amerika sa rehiyon. Pinagsabihan din ang mga militia commanders to avoid provocative moves that could escalate tensions. Inulat din ito sa National Review na bigla na lang naging pursigido ang Iran na iwas gulo at hindi galitin ng Amerika. Siyempre, marami ang nagsabi agad na fake news ito dahil mula sa kanluran yung nagbalita. Kung ganun, eh di alamin natin sa hindi pro-West na media, ang First Post, tagapagbalita na hindi panig sa Amerika. Sinabi na ganun nga at inatasan ng mga kaalyado ng Iran na mag-ingat at umiwas sa gulo. Sinabi rin na ito ay dahil sa isang existential threat. Kapag sinabing existential threat, mula sa salitang existence o pagiging buhay, ibig sabihin ay may malaking peligro sa establishmento ng bansang Iran o sa buhay mismo ng Supremo. Marahil nakikinita ng mga Iranians na ang pagbisita ni Netanyahu sa Amerika ay upang bumuo ng plano upang patayin ang pinuno ng bansa na si Ayatollah Khomeini. Binanggit sa Telegraph na may suot na flak jacket o bulletproof vest ang pinuno ng Iran dahil sa takot sa existential threat o pangamba sa kanyang buhay. Kumbaga gustong maglaylaw muna para iwas pusoy at ayaw din itong bigyan ng dahilan ng Israel at Amerika na sumalakay gamit ang buong puwersa ng militar. Lalo pa ngayong pilay na ang Axis of Resistance. Anong aral ang mapupulot dito? Marami ang nagsasabi na ang utos ng Supreme Leader na umiwas sa gulo ang Iran at mga kaalyado nito ay para mabigyan sila ng karagdagang oras na magawa ang kanilang minimiting sandata nuklear. Sa totoo, ito lang ang panlaban nila upang tuluyang burahin sa mapa ang mortal na kaaway na Israel at para na rin matupok ang impluwensya ng Amerika sa buong rehiyon. Ano man ang kahinatnan ng usapan ng dalawang pinuno, mapahinggil sa Gaza o iba pa, posibleng nagbibilang na ng oras si Khomeini. Hindi ba ang sabi nila, there is calm before the storm? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.